Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Ayan, dito po tayo ngayon, pag-usapan po natin ang tungkol sa balot na kung saan po ay karamihan po ay mga nalilito po sa balot sa puti at maliit ang sisiw. Ngayon ito po ang ating pag-uusapan sa ngayon mga idol. Ayan mga idol, ay papaliwanag ko lang po sa inyo ha kung ano nga po ba ang balot sa puti at maliit ang sisiw. Ang balot sa puti po ay uh, eighteen days. Yan po talaga ang balot sa puti. seventeen or eighteen. seventeen, uh, sampa pa eighteen ang balot sa puti po. Sa ang atin naman pong maliliit ang sisiw ay fifteen, sixteen days. Yan po ang maliliit ang sisiw. Sa ngayon po, kailangan niyo pong maliwanagan dahil marami po ang laging nalilito sa pagbili ng balot. Balot sa puti daw po, pero maliit ang sisiw. Sa ngayon po, nais kong ipaliwanag po sa inyo na ang balot sa puti po ay malaki ang sisiw. At yung iba pong bumibili, marami po nalilito, kaya panahon na po para malaman nyo dahil may mga nag-upload na maling information at maling ang mga sinasabi. Ang balot sa puti po ay seventeen to eighteen days. At ang maliliit po ang sisiw, fifteen to sixteen. Yan po ang dapat nyo subaybayan ngayon at ipapakita ko po sa inyo. Halina po kayo, samahan niyo po ako. Po mga idol, ipakita ko na po sa inyo ang ating gagawin ha. Ito po ang sunod natin gagawin. Ah, ito po, may eighteen days po tayo. Mayroon po tayo seventeen days. Yan, may mga X, may tanda po yan. At mayroon po tayong maliliit ang sisiw. Sa ngayon po, sisilawin po natin yan gamit ang flashlight. Ayan. Idol, patayin na po natin ang ilaw. Ayan, magsilaw po tayo muna ng maliliit ang sisiw. Ayan ha. Oh. Kung mapapagmasdan niyo po mabuti, ayan oh. Ayan oh, medyo malinaw po ang ating, ayan oh. Ating mga, ang ating maliit ang sisiw. fifteen days po yan, ah, fifteen days po ang ating ano, kitang-kita po ayan, malinaw. Asan ba? Yun, ayan oh, malinaw po. Ayan, malinaw. Yan po, ayan oh, ayan, malinaw po. Kitang-kita po ha. At kuhain naman po natin ang ating eighteen days. Ito po, kung sisilawin po natin ay halos po ay madilim na. Bahagya na lang po ang maliwanag niya. At ito po ay ang balot sa puti. Oh, ayan oh. Pagmamasdan niyo po, halos wala na siyang gaanong makitang, yan, bahagya na lang po ang ating nakikitang nasisinag na malinaw. Ayan. Yan, yan po naman ang ating lalagain. Po mga idol, sa ngayon po ay ilalaga na po natin ang ating tinandaan at dito na po ang sunod natin gagawin para malaman natin kung ano po talaga ang balot sa puti at ang maliit ang sisiw.
Ayan po mga idol, nakasalang na po ang ating uh, itlog, ang balot, nalalagain. Abangan po natin mamaya pagkaluto naman at kakainin din po natin yan. Ayan po mga idol, nagkukulo na po ang ating balot. Ayan oh. Mabilis na po matuyo. Ibig sabihin po ay luto na yung maluluto na po yung balot natin. Ayan. At kakainin po natin na yan ngayon. Ah, ito na po mga idol ang ating nilutong balot. Oh, kakainin na po natin. Oh, ayan na po yung eighteen days. Ah, ito naman po yung maliit ang sisiw. Ayan po mga idol, unahin na po natin yung may tanda pong maliit ang sisiw. Ayan. Ah, fifteen or sixteen days. Ayan. Unahin na po natin itong kainin. Ayan mga idol, oh. Kung mapagmasdan niyo po, uh, marami pa po siyang sabaw. Uh, masabaw po siya. Ano. Hmm. Yan po, maliit po ang sisiw niya, oh. Yan po ang ating ano, kita. Ang sisiw po niya ay kita ang sisiw dahil po, ayan, maliit po ang sisiw niya. Masabaw po siya, masabaw, oh. Ayan po, medyo maliit po. Hindi po ito ang balot sa puti. Yung sunod po natin kakainin ang balot sa puti mga idol. Ayan po, oh, halos. Hmm, may sabaw po. Yung sunod po natin kakainin ay eighteen days. Yan po ang maliit ang sisiw, kita ang sisiw. Yan po ang paglilinaw po na ang balot sa puti po ay hindi po maliit ang sisiw. Malaki po, eighteen days po ang balot sa puti natin mga idol. Ayan, yung sunod po natin kakainin. Ito naman po ang sunod natin kakainin ay ang balot sa puti naman po mga idol. Ayan. Makikita niyo po natin ang balot sa puti kung gaano. Ayan, oh. Halos ang sabaw po niya ay medyo konting-konti na lang po. Ayan, ang balot sa puti po bilang paglilinaw po ay hindi po maliit ang sisiw. Ayan, oh. Ang balot sa puti po natin ay seventeen or eighteen days ang saktong days. Ayan po mga idol, ha? Kitang-kita niyo po ang pagkabalot niya sa puti, ha. Kaya ngayon po nalaman niyo na po kung ano ang balot sa puti at ang hindi balot sa puti. Ang balot sa puti po ay eighteen days po talaga. Ayan, ang ang ano po, maliliit po ang sisiw ay maraming sabaw. Ang maliit po ang sisiw ay kita ang sisiw. Ang balot sa puti po halos ay hindi po dahil nababalutan nga po siya ng puti. Ayan, thank you very much po sa lahat ng mga nanonood, sa patuloy yung pag-like, pag-share, at pag-subscribe. Thank you very much po at sana po ay nakatulong na naman sa mga kapwa ko balot vendors at sa mga mga suki natin dyan sa Balot Pinoy. Ayan, thank you very much po. Came from Medel Vlogger.